Sa latest na power rankings ng Gilas ay nasa top four na nga tayo sa Asia. Kinikilala na ang lakas ng Gilas at sunod-sunod na double-double na nagawa ni Kaiju sa magkakaibang liga, Japan B one B-League at FIBA Asia Cup Qualifiers ay nagpapakita na pwedeng isa na nga si Kai sa kasalukuyang top center dito sa FIBA Asia. Dahil sa consistent na performance ni Kai Sotto, apat na sunod na double-double ang nagawa sa muli niyang pagbabalik mula sa injury. Kontrolado noong una ang kanyang playing time sa team ng Yokohama hanggang sa makita na natin na nasa one hundred percent na ito, walang injury at binigyan na nga ng solid minutes sa Yokohama. Double-double ang latest na laro niya dito at maging noong naglaro na nga si Kai Sotto sa Gilas team ay isang dominant performance ang kanyang nagawa sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Parang hindi ito pakakawala ng Japan B one B-League. Unang-una sa lahat, ang edad niya ay nasa twenty-one years old pa lamang at masasabi natin na magkakaroon ito ng isang malakas na laro ng isang dekada hanggang sa kanyang early thirties. May kakayahan nga si Kai Sotto na maging isa sa dominant na sentro dito sa Asia ng isang dekada. Maging si Coach Tim ay sang-ayon rin dito, isa sa top center ng Asia kakayanin ni Kai Sotto. twenty-one year old na Kaiju na nagpakita ng malakas na laro ang meron ng Japan B one B-League at kasama niya ngayon si Kawamura, at kung magbibuild ang Yokohama base sa dalawang players na ito, Kai Sotto at Kawamura, hindi malayo na maging isang champion team ang Yokohama. Para sa akin, mas malakas pa si Brownlee kumpara sa kasama ni Kai na mga imports sa team ng Yokohama Bcor, kaya naman hindi ganon kahigpit ang depensa sa kanila at si Kai Sotto ang pinagtutulungan sa loob ng paint. Lumalabas na rin ang iba pang impormasyon sa kung anong nangyari dito kay Jamie Malonzo na diagnose noong una na meron niyang gastro si Jamie Malonzo at dahil dito ay hindi ito nakapaglaro o excuse nga ito laban sa team ng Chinese Taipei, pero nakarecover ng konti at lumabas para uminom. Pagkatapos uminom ay dumaan kay Lolo K F C at dito niya nakita si Baki. Dahil na rin sa isang source na nakita natin ay isa palang alleged na M M A fighter si Baki na nambugbog dito sa lasing na Malonzo. May galing rin na malaipo sa boxing tapos hindi pa tinigilan ng isang lasing na Malonzo kahit na umaatras na ito palayo at pwedeng mauwi nga ito sa assault. May training naman si Malonzo sa combat sports pero pampalipas oras niya lamang ito, tapos lasing pa nga siya, tingin niya sa kalaban ay dalawa, madidihado talaga sa suntukan itong si Malonzo at kitang kita naman parang tulog na sumusuntok, panay hangin ang tinamaan, gustong depensahan ang sarili dahil na rin sa talagang sumusugod rin si Baki. Disiplina ang isang turo sa M M A o sa lahat ng combat sports at pang self-defense nga ito. Kung nakikita mo na hindi na kaya ng iyong kalaban ay sapat na iyon para maturuan siya ng leksyon kung siya man si Malonzo ang nauna, pero kung si Baki ang nauna, mas lalong mapapasama ang umatake kay Malonzo kung talagang gusto lang niyang banatan si Malonzo. Dito kasi hinabol pa ang isang Malonzo na umaayaw na at umaatras, hinahanap ang exit para umalis na dahil alam niya wala siyang kaya sa kalagayan niyang iyon. Kita sa video, walang laban si Malonzo, knockout na nga, pinaulanan pa ng suntok at tadyak, pero matibay rin si Malonzo, lasing na nga, pinaulanan ng suntok at tadyak, nakabangon pa. Isa rin siyang matibay na player. Kahit siya ang nabugbog ay humingi ng tawad si Malonzo sa mga Pinoy basketball fans dahil alam niya na hindi nga tama ang nakita sa kanya, pero hindi rin tama na gusto na ngang umalis ni Malonzo, hinabol pa ito at na-knockout. Kung sakali man na trainee M M A fighter nga ito ay aabangan ko ang laro niya sa Octagon Yun ay kung hindi nga ito duwag at lasing lamang ang kaya niyang patumbahin. Punto lang natin, umaayaw na si Malonzo, kita naman yan at sana ay hinayaan na lamang niya na makalayo ito. Kung si Malonzo naman ang hindi lasing at siya ang nambugbog ay siya naman ang mapapasama kapag nagkataon. Nagiging mas matunog pa nga ang pangalan ni Coach Tim dito sa Asia dahil iba ang naibibigay niyang confidence sa kanyang mga players at nagagamit niya ang lahat ng mga ito. Kita yan sa scoreboard ng Gilas, lahat sila ay may ambag sa laro mula sa depensa hanggang sa maliliit na detalye ng laro. Napansin rin natin na nagsimula ang Gilas na talunin ang team ng China at ito ay sa FIBA World Cup hanggang sa Asian Games. Sumunod ang Hong Kong, tinambakan nila ng thirty at Chinese Taipei naman fifty-three ang kanilang naging kalamangan. Sa mga plays ni Kai Sotto na ito, isang good defense na ipinakita, hirap na hirap ang kalaban sa kanilang opensa sa loob ng paint ay naniniwala nga tayo na isang solid defender si Kaiju sa shaded area kasi pinapakita niya talaga na kaya niyang pahirapan ang mga players na aatake sa kanyang depensa gaya dito. Hirap nga rin na makasabay ang ibang players dito kay Kai Sotto sa pagkuha ng rebound dahil sa kanyang height at kung sa Asia nga ang usapan ay magiging isa si Kai Sotto sa top center dito. Yung mga highlights rin ni Kai Sotto, kagaya nito, kinakain niya ang depensa ay isa sa nagpapakita na kayang-kaya ni Kaiju ang depensa dito sa Asia. Mananatiling solid ang Gilas lineup na ito ng apat na taon at makakakuha tayo ng medalya dito sa Asia. Hindi rin magpapabaya ang Gilas ngayon kahit na sa Southeast Asian Games kagaya ng ginawa ng isa sa mga coaches noon at kukunin ng kasalukuyang Gilas ang gintong medalya dito ng magkakasunod na event ng Southeast Asian Games. Sa kasalukuyang power rankings ng Gilas ngayon na mula sa FIBA Asia ay nasa top four ang Gilas at sumasang-ayon tayo dito, nangunguna ang Australia dahil sila ang defending champion at isa sila sa kailangan na matalo ng Gilas sa FIBA Asia Cup. Sunod ang Japan na qualified na nga sa upcoming Olympics, Lebanon nare-resbakan ng Gilas sa hinaharap at pang-apat ang Gilas Pilipinas sa bagong coaching staff, sistema at players ng Gilas ay nakikita natin na manganganib rin ang Japan at Lebanon laban sa team ng Gilas at sigurado tayo na tinutunugan na ngayon ng Australia ang mga malalakas na teams dito sa Asia. Magkakaroon ng adjustment sa kanilang lineup sa hinaharap at mas titindi pa nga ito dahil kung ang unang lineup nila ang kanilang gagamitin laban sa Gilas at Japan ay magkakaroon ng problema sina Isaac Humphries, kakampi ni Kai sa Adelaide thirty-sixers at Nick Kay na naglalaro sa Japan B one B League dito kay Kai Sotto, A J Edu Fajardo at Japeth Aguilar at maging sa team ng Japan.